Hi, good morning po sa inyong lahat. Andito naman tayo sa munting kusina ko, magluluto tayo. Ang lulutuin natin ngayon ay sinigang sa miso. Kung nakikita nyo to, meron akong isang bangus to. Yung isang bangus na to, ang timbang nito ay isang kilo. Pero hindi ko siya uubusin lutuin kasi aapat lang kami na piraso. Apat <laughs> lang kami na kakain nito. Tapos, ah, pinabunlis ko nga siya, oh, kasi mas gusto ng anak ko yung walang tinik. Kaya pinabunlis ko na siya. Si Rhea, okay lang sa kanya yung matinik, pero yung anak kong lalaki ayaw niya ng matinik. Ang ating uh, ingredients yan ay meron tayong bawang, ayan, meron tayong luya, meron tayong kamatis, meron tayong sibuyas, meron tayong sili, at ito yung ating miso. Tapos meron tayong Knorr na sinigang. Magdadagdag lang tayo ng konti, yung para medyo maasim-asim. At saka ito yung ating mustasa. Ayan, syempre gagamit tayo mantika at saka asin. Ayan yung mga ingredients natin. Ito na, lutuin na natin yung ating sinigang sa miso. Maglalagay tayo ng mantika. Igigisa muna natin ang bawang. Yung ating luya. Yung ating sibuyas. Yung ating kamatis. Maglalagay tayo ng asin.
Ilalagay natin yung ating miso. Hintayin ko lang na madurog yung ating kamatis, yung malambot na, bago ako maglagay ng tubig. Hinaan ko yung apoy, tapos takpan ko para lumambot yung ating kamatis bago ako maglagay ng tubig, para mas masarap yung ating sinigang sa miso. Ayan, tingnan natin. Naaamoy ko na yung miso. Ayan. Malambot na yung ating kamatis, oh. Maglalagay ako ng tubig. Ayan. Tama na yan. Pakukuluin natin. Ilalagay ko na yung ating sili. Tapos tatakpan ko siya. Kumukulo na. Tingnan natin yung ating kamatis kung durog na. Pakuluin ko pa ng konti. Ayan, ilagay na natin ang isda. Pinakulo ko siya ng dalawang minuto pa. Ilalagay ko na yung isda. Ayan, ilalagay ko na yung ating mustasa.
Titikman ko muna siya. Ilalagay ko na yung sinigang mix. Masarap sana nito yung sinigang sa miso, kaso wala. Inubos ko yung maliit na sachet. Takpan natin hanggang sa kumulong na, kumulong-kulo na siya. Ayan, kulong-kulo na siya. Tikman natin kung tama yung asin at saka yung asim. Oh, masarap siya. Tama na yung alat niya, tama na yung asin niya, tama na yung asim niya. Pakuluin pa natin ng konti. Medyo mahina kasi yung apoy dito. Pagkatapos ko nito magluto, magpapaligo na ako sa aso. Kunti lang yung mustasa. twenty pesos yung mustasa. Tikman ko ulit. Ayan, okay na siya. Masarap siya. At ito na yung ating sinigang sa miso. Request ito ng aking anak na lalaki.